Hello, hello, hello mga kabusing, naa na sad ta karon diri sa atoang laaganan. Alaws ko sa Lake Agco. Welcome to the Lake Agco mga kabusing. So naa ta karon mga kabusing, no? Uh, lakaw ta padulong dito sa may uh, lake yun sa atoang uh, Lake Agco diri sa may Kidapawan, North Cotabato mga kabusing.
Adab na.
So manglakaw ta sa atoang uh, padulngan kung asa nahimutang atoang Lake Agco.
You said it's cold. It's not cold.
Oh, makita ninyo mga kabusing, ninyo mga kabusing ang atoang uh, kahoy, no? Nindot kaayo na anuhan jud og arang green green mga kabusing.
You first time?
So three diri ta mo adto mga kabusing ang
What do you say?
Don't enter because it is
atoang uh, area mga kabusing kung asa nahimutang ang Lake Agco. Hapit ni jud ta mga kabusing kung makita ninyo mga kabusing katong naga uh, naga naga fogs or naga aso-aso mga kabusing.
so quiet. This place is very quiet.
Because the lake is, is like a hot, hot, uh, hot one, hot
Dira na jud ang atoang Lake Agco mga kabusing.
Yeah, yeah, yeah.
Grabe kainit ang Lake Agco.
You see, you see, there is smoke, smoke.
So open siya ang atoang Lake Agco mga kabusing, open siya every day. Every every day jud siya open mga kabusing.
There's a monkey, very, very many monkey. Yeah.
Kung gusto niyo mulaag mga kabusing, adto lang mo diri sa may uh, Lake Agco diri sa Kidapawan, North Cotabato mga kabusing.
You want to see here? So nice. Lake one.
Naa ta karon diri, no? O kung inyong makita mga kabusing unsa ka init ang atoang lake mga kabusing. Unsa nga kainit ang atoang lake.
You see this place?
Uh, kanang lake na to is nagaaso-aso jud siya mga kabusing, no.
Oh, so hot.
Grabe jud, uh, aso-aso jud iyang ma inyong makita mga kabusing kay sobra na kainit mga kabusing.
But does does your does those those people?
Makita niyo brown brown ang iyahang uh, tubig mga kabusing. Pwede jud mo mag pwede ta magluto og itlog dira mga kabusing kay sobra kainit mga kabusing. Pwede ta magluto dira itlog, magsabaw og kuan kay butangan ninyo tubig, ay, ang itlog ibutang dira sa may tubig. Uh, init kayo mga kabusing, mga taod-taod.
Oh, so hot.
Hmm?
Mm.
You see? Ah, grabe.
Mm-hmm.
Init kayo mga kabusing. Taod-taod luto jud ang itlog niya ko ang i ilutoon ra mga kabusing.
So nice one.
O kung makita man niyo mga kabusing kung unsa ka aso mga kabusing, inana ka aso ang atoang Lake Agco mga kabusing.
This one is very nice. Pag itlog.
Inana uh, ka init ang lake mga kabusing. Init jud kayo siya. Saglayo kayo mi mga kabusing, saglayo kayo ko nga nahimutangan mga kabusing. Ah, layo, bisag layo kayo ko nga dira sa may lake niya, init kaayo sa akong paminaw. Sa tugnaw ang atoang panahon ra mga kabusing, pero uh, init jud kaayo na mga kabusing. Kung gusto mo mulaag diri mga kabusing, free. Free kaayo mga kabusing ang atoang laagan diri sa may uh, Lake Agco, North Cotabato, sa Kidapawan City.
Mm. But where is the water coming from to to come in there? You know, where is it? Is it like coming from top or or or, or it's like a crater here?
So naa na mga kabusing, no, makita ninyo ang aso-aso jud nga grabe jud kapag aso-aso mga
A crater.
Oh, okay.
kabusing. Inana ka nindot ang atoang lake diri sa may Kidapawan mga kabusing.
I see.
Wala jud kay ma uh, kuan nga mga
There's no need to heat the water, in a natural water.
Yes.
uh, wala jud kay wala jud kay pagmahayan mga kabusing.
Yeah. Mm.
twenty pesos ang ilang entrance mga kabusing
You see, so nice.
Mm.
diri sa may Lake Agco,
So very nice.
Mm-hmm.
North Cotabato, Kidapawan City.
Mm-hmm.
So karon wala na ipagdugay-dugay na mga kabusing, laag mo diri sa may Lake Agco, North Cotabato, Kidapawan City.
Mm.
Ani ana ang atoang view mga kabusing sa Lake Agco.